Kung kailang-kailangan ko ang hipon ay saka namang wala nagapakita ng hipon din sa hibasanan, kaya naman na isda na nga lang ang aking hahulihin at lulutuin ngayon for today's video. At yun na nga for today's video ay naisipan ko nga na naman pala ulit na mangilaw. Lagi naman, di ba? Maaga nga pala ngayon ang hibas o alas kwatro o alas singko pala ang ng hapon ay hibas na, kaya naman ay mga ganaring oras nga ay nandinin na agad kami sa dagat. Medyo nakakaumay na nga lang talagang mangilaw at gawa ng kapag ganaring ang may hibas ay talagang halos isang linggo kaming puyat kakapangilaw. Kaya naman ay hinihintay ko ang hibas ay umaga naman para maiba naman. Kaya nga lang mas maganda kasi talaga kapag gabi ang hibas, lalo na kapag mangingilaw ka at gawa ng ang mga lamang dagat kasi ay maaamo kapag gabi kumpara sa umaga at lahat ng mga lamang dagat ay mga nakatago sa bato. Bale ito na nga pala yung ginawa ko, nalagayan ko ng hipon o yung buhayan ko ng hipon. At kahapon ko pa nga pala yan daladala sa pangingilaw at gawa ng nanguhuli nga ako ng hipon at ipapain ko nga sa pagpapataw. Gumawa nga pala ako nito hindi dahil trip ko laang, kasi nga mas maganda kapag ganari ang alagyan mo ng hipon para hindi namamatay. Bale kahapon ko pa nga pala yan daladala sa pangingilaw, kaya nga lang ay talagang wala na ako halos mahuling hipon ngayon. Ewan ko baga parang palipas na rin ang hipon, samantalang nung nakaraan ay naku napakarami, hindi ko lang inapansin. Panapanahon laang din kasi ang hipon at saka wari ko na may naubos na rin ang mangingilaw. Nung nangilaw nga ako kahapon ay nakahuli naman ako ng hipon, kaya nga lang ay ah, tatlong piraso laang. Tapos binuhay ko nga siya dun sa buhayan na yan, tapos tinali ko dun sa may hagdanan namin, kaso nahibasan ay di ayun namatay din. Pangit kasing ipain ang hipon kapag patay, mas maganda kapag buhay silang ipapain at nakakauli din sila, lalo pat pataw yung gagawin ko sa panguhuli ng isda. At sa tingin ko nga ngayon ay parang way klaro pa rin ako makahuli ng hipon, kaya naman ay ayun nga, at yalong dalang na nga talaga ng hipon ngayon, kaya naman naisipan ko nga na isda na lang ang huhulihin ko ngayon. Mga iba't ibang isda na nakikita ko dito kapag ako'y nangingilaw. At kung mapapansin nyo nga, yung tinutukan ko kanina ng flashlight ay parang ilaw tapos tumakbo palayo. Yun nga pala isdang apahap. Ayan, meron na naman ako nakita dito. Ayan no. Nga pala ang ganyang isda ay kapag natututukan ng flashlight ay talagang umiilaw ang mata niyan kumpara dun sa ibang isda na hindi naman. Tulad na lamang na samaral at baliwis. At ang kagandahan nga sa isda na ito, kahit nakatago sila sa kulapo o yung parang damo din sa dagat ay makikita mo pa rin sila kasi nga nailaw yung mata nila. At saka maganda rin kasi kahit malayo ka, magtanlaw ka laang ay makikita mo agad yung mata nila. At napakarami ko nga pala niya nakikita dito kapag ako ay nangingilaw. Hindi ko nga lang talaga inapansin, pero ngayon ay apanguhain ko sila. Kawas at walang mahuling hipon ay. Tapos may nakita nga rin pala ko ditong isda na hindi ko nga lang talaga alam kung anong pang pangalan nito. Pero ito nga huhulihin ko at masarap itong inihaw. Kaso nga lang ngayon hindi ko naman nahuli. Marami nga rin pala ako nakikita ganitong klase ng isda dito kapag ako ay nangingilaw. Hindi ko nga lang talaga inapagpapansin at gawa ng syempre ako ay nakatutok ay doon sa hanap buhay namin. At kung tatanungin niyo po kung ano ba yung hanap buhay namin din sa dagat at palagi na lang kami nandini sa dagat. Ang hanap buhay po namin dito ay manguha ng sea cucumber. Yan po kasi ang hanap buhay namin talaga. At yun na nga, kapag ako may naiisipan na gusto kong i-video or i-share sa inyo, ay di yun lang ang aking napanguha. Kumbaga yun lang ang inasingit ko sa hanap buhay namin. Kasi nga kapag kinuha ko na lahat na makita ko dito, ah, ay hindi ko na mapukusan ang aming hanap buhay.
Kaya naman ay kapag nga ako'y nagdala ng sirok ay talagang sirok lang at hindi na nga ako nagdadala ng sibat. Kasi nga ayan, ang dami ko ng bitbit at gawa ng may dala din akong timba. Paglalagyan ng sea cucumber, tapos yung paglalagyan ko ng mga pangulam, tapos sirok, ayun, tatlo na yun. Eh pag magdadala pa naman ako ng sibat, ayan, ano naman yun, anong hirap ng hawakan nun. Tapos nakahuli nga rin pala ako ng saguksok dyan. Yung dinampot ko kanina. Ang mga saguksok naman ay madali lang yan hulihin kahit damputin mo lang sila. Tapos may nakita nga rin pala ako ditong baliwis o danggit kung tawagin sa iba. Malabo nga lang yung tubig pero ayan, nahuli ko naman. At ang ganda rin nga palang klase ng isda ay ang trip naman nila sa buhay. Kapag natatanlawan sila ng flashlight ay humihiga sila. Para bagang tuwan-tuwa pa sila doon sa ilaw. Hindi nga tulad ng ibang isda na kapag natanlawan ng flashlight ay tumatakbo na rin agad o lumalangoy pala. Parang mapapatakbo din ako nun kapag nakita akong tumakbo yung isda. Nakakita nga rin pala ako dito ng samaral. At ang samaral nga pala at saka ay yung danggit o yung sinabi ko kanina na baliwis ay pareho laang din sila. Trip nilang humiga kapag natatanlawan sila ng flashlight. Ayan o, tinan mo naman o, parang buang. Parang inasar laang ako sabay alis ay o. Hindi ko na nga pala siya punersang sipain papunta sa sirok kasi nga ay baka matinik pa ako at gawa ng nakaharap sa akin yung tinik. Pero ayun nga at sinundan ko naman siya. Hindi siya kumaripas ng langoy. Ayan o. Parang namamasyal lang sa liwanag ng buwan, hindi alam ay hulihin na siya. Parang kampante siya na hindi ko talaga siya mahuhuli. Yan naman kasi ay madali laang din hulihin, kumbaga'y abugawin mo nga laang siya ng paa at kusa na siyang pumapasok sa sirok. Hindi ko nga lang alam at kung anong trip na rin. Tingnan nyo naman kasi at nagapaikot-ikot, parang timang. Kung sapatos laang yung suot ko ay naku, sinipa ko na rin papunta sa sirok. O di kaya naman ay kung may dala laang akong sibat ay tusok na rin sa akin. Nga pala naalala ko yung nag-comment sa video na ito kasi na-post ko na ito yung panghuhuli ko dito sa isda na ito kasi nakakatuwang hulihin. Tapos may nag-comment nga pala sa akin na tinubli ko daw o yung nilason kaya daw paikot-ikot yung isda. Hindi mo po kailangan lasunin ng isda para mahuli mo kasi madali lang talagang silang hulihin kapag gabi. At gawa ng maaamo nga sila kapag gabi. Pero alam ko nga na ang tubli ayun ay lason. Kasi nga nakakita na ako nun sa hibasanan. Nakapatong sa bato na dinurog baga siya pinitpit. Tapos tinanong ko kay mama, tubli daw yun. Yun ay ginagamit sa panglason ng isda. Pero dito man sa amin, eh wala mang gumagamit ng gayon at gawa ng wala daw dito nun sabi ni mama. Nakakita lang ako noon sa hibasanan kasi nga may mga ibang dumayo na ng hibasan dito sa amin. Saka alam niyo sa totoo laang, kahit nga ay wala kang dala na kahit ano, kahit kamay lang ang gamitin mo, ay makakahuli ka nga ng pangulam eh. Lalo na kapag gana rin kasagang huhulihin mo, ay kahit damputin mo laang naman yan, ay hindi naman niya nakakapanipit. Basta tama lang yung pagkahawak mo sa kanya. At saka yung saguksok, mahuhuli mo naman siya kahit damputin mo laang ay. Pero yun na nga, at hindi ko nga nahuli yung samaral. Ako'y napagod na kakahabol at iniwanan ko na nga. At ako'y napagod na, ako na lang lagi ang naghahabol. So yun na nga, at bago pa kung saan pamapunta ang usapan ay umaga na nga pala. At ito na nga pala yung mga nahuli ko. Medyo kukunti nga lang pala pero okay na yan at sakto na yan sa akin. At gawa na ako lang din naman ang kakain yan kasi nga may mga nahuli rin sila papang pang-ulam. Ari nga palang saguksok ay kailangan tanggalan mo siya ng balat at gawa ng yung balat niya ay magaspang. Parang yung ugali mo. <laughs> Ay, at nandamay na naman. Di kapag kasi hindi mo siya tinanggalan ng balat at niluto mo, yung balat niya ay parang nagiging buhangin kapag luto na. Tapos ito nga palang isda na ito, hindi ko alam kung anong pangalan niya pero halos kapareho lang din siya ng palata. Kasi nga ay pareho lang din sila ng lasa at saka yung laman nila pareho lang. Kaya lang ang palata naman 'di ba hindi naman lumalaki at maliliit lang yun. Pinsanin lang siguro.
Tapos tatlong piraso nga nahuli kong ganitong klase ng isda. Hindi ko nga rin pala alam kung anong pangalan nito, pero masarap tong inihaw kasi nga malaman ito. Malambot din yung laman niya, lalo na kapag mataba. Tapos nakahuli nga rin pala ako ng dalawang baliwis, tatlong apahap at saka isang hipon. Tapos isang kasag. Bali ang luto nga pala na gagawin ko dito ay igaganga ko na laang. Yun nga pala yung mga gawain ng mga lutong tamad. Ito kasi lagi ang ginagawa kong luto kapag ako'y tinatamad magprito ng isda. Gawa ng lalagyan mo lang ng sibuyas, bawang, paminta, asin, bitsin, suka, langis. Tapos isasaplang mo lang, o ayun, tapos na. Hihintay mo na lang maluto. Ay kapag prito, naku, pabalik-balik ka pa sa kawali. Tapos minsan nakakalimutan mo pa at kinanood ng k-drama. Ay di ayun, nasusunog. Pero alam nyo, ito talaga ang gusto kong luto kapag ang isda ay galing sa dagat. Bakit may isda ba sa gubat? Hindi, I mean isda nga dagat. Gal as in galing sa dagat, hindi sa palaisdaan.
Nakahanap nga na naman pala ako ng magandang pwesto na pwedeng paglutuan. Kaso nga lang, ayan, malapit lang din sa tubig. At ayan, malapit lang maabot. Sana ay matapos muna ako magluto at makakain bago malubog yan. Ito nga pala malapit lang din doon sa pinaglulutuan ko dati. Yan, sa may papag. Yan. Meron nga pala ditong pwesto talaga na gusto kong pwestuhan. Kaya lang ay laging ang abot ng tubig. Maganda dun eh. Yung nag-iisang puno dyan. Ayan. Sa likod pa niyan, yung puno na yan. Maganda kasi ang view dun. Hawan na hawan siya. Kaya nga lang ay lagi lang abot ng tubig. Pero siguro soon, kasi nung nakaraan, nung nakaraan kong vlog, ay hindi naman siya naaabot ng tubig. Kapag ano, tanghaliin ng hibas, yan, pwede ako magluto dyan. Madami naman kasi pwedeng pwestuhan dito sa pagluluto at saka maganda ang view. Kaya nga lang ay laging naaabot ng tubig. At saka gusto ko kasi dito sa dulo, kasi nga ay malakas ang signal dito. Doon kasi sa pwesto ko, doon sa buhanginan, walang signal. Yung pwesto ko nga pala sa buhanginan ay malapit lang din yun dito. Doon yun oh. Doon. Doon sa may buhangin doon. Ayun. Doon sa may buhanginan doon. Abong. Medyo hindi nga mapakali si Abong kasi nga abot na kami ng tubig dito. Ayan oh. Ang ganda ng higa niya kanina, ay bigla na lang siya napatayo. Naabot na ng tubig yung pwesto niya. Dito nga pala ako pumwesto kahit na alam kong, ayan, matataib din naman agad dito at hindi ako makakatapos mag-vlog. Kasi nga pwede naman kaming umisog ni Abong, doon na lang kami iisog para makakain kami.
At dahil nga talagang hindi na mapakali si Abong sa pwesto namin kasi nga abot na ng tubig, kaya na may lumipat na nga kami. Buti na nga lang at panaktuhan din kasi nga katatapos ko lang magluto, saka lang naabot yung pinaglulutuan ko ng tubig. So yun na nga guys, kain po tayo at gawa ng si Abong ay kanina pang laway na laway din sa aking pagkain. Nung naglagay nga ako ng ulam sa mangkok at pinatong ko nga din sa ugat ng pipisik ay sugod nga agad si Abong. Akala niya ay abahog ko sa kanya, hindi niya alam may apicturan ko yun.
Tapos ayan nga, hindi naman ako parang timang dyan. Chinecheck ko lang yung, ano, yung camera kasi nga ay lumalabo kapag gumagalaw ako. Nasa mood nga palang kumain ngayon si Abong kaya na may binigyan ko nga siya ng kanin. At ayun, tuwan-tuwa naman siya o pakuya-kuya ko yung buntot. Medyo nasasanay na nga palang sumama sa akin si Abong at hinihintay na rin ako niyan kahit na maghapon ako dito sa dagat. Minsan nga ay kahit makita lang niya ako na hawak ko yung tripod at saka yung cellphone ko ay bay nababa na agad yan ng bahay at nauuna pa sa akin. Tapos nakakatawa nga yan nung minsan kasi nga naglaba ako ng bag ko na ginagamit sa dagat. Tapos ipinasok ko lang sa loob kasi nga ito yun na. Abay dire-diretso rin pasok din siya sa loob kahit yan ang putik ng paa. Pero minsan talaga ay kusa na lang yan naalis at nauwi sa bahay. Balak ko nga rin pala talaga sana mag-alaga ng bagong aso kasi nga sabi ko dyan sa Abong na yan. Sabi ko wala naman yan silbi si Abong at hindi man ako inasamahan yan. Wala pa nga lang ako mahingian ng tuta pero ngayon naman ay siguro ay kahit wag na kasi nga nasama na sa akin si Abong. Kasi mas mainam pa rin talaga kapag may kasama akong aso at hindi nga ako napapanlaw. Kasi nga lagi lang ako mag-isa din sa dagat at tas minsan ay may ibang tao na dayo lang din sa amin. Ay parang nakakatakot din naman kasi ng kauntian. So yun na nga, bago matapos ang video na ito ay gusto ko muna magpasalamat sa mga solid katabo din na palagi nanonood sa akin sa mga video ko. Na kahit bihira na nga talaga ako makapag-upload, kumbaga yan ang lalayo ng pag-itan bago ako makapag-upload ay natsatsaga nyo pa rin manood at maghintay sa mga video na ginagawa ko. Kasi nga yung iba ay umaalis na, napapansin ko po yun kasi bumababa talaga yung views ko. Dapat talaga siguro ay araw-araw talaga ako mag-upload, kaya lang talaga hindi ko na kinakaya. Hanggang dito lang talaga kaya ng power ko. Pero pipilitin ko pa rin na makapag-upload ako three times a week. So yun lang, bye-bye!